Looks. Ganda ng ano.
Baka nagbabiyahe na.
Sunset, hani.
Ganda ng sunset.
Oo nga, kanina yung pinapakita ko.
Oh. Kitang-kita ang bundok. Ano eh.
Oo.
Maganda talaga dito sa kanto na to. Kitang-kita mo yung bundok.
Oh.
Sierra Madre.
Sierra Madre. Kakain na.
Bye! Wow, galing.
Wow.
Wow, tinitignan mo, wow.
Hello mga kadilag!
At gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay waiting po kami kay Kennemen, kay Kuya Irvin dahil kami mga kadilag ay nagkaayaan na.
Yan. So kanina mga kadilag ay nagyaya si Bekenemen na tayo daw ay mag-food trip. So wala naman tayong gawa ngayon. Tayo ay available dahil ngayon ay linggo. So sasamahan natin si Bekenemen sa kanyang paanyaya.
Hinihintay lang po namin kami pupunta na sa Infanta.
Ayan, let's go.
Ayan po, at dito na lang pala kami makikisakay kay Ate Kalayaan. Kasama din po si Ate Kalayaan. Si Bikay naman ay wala pa.
Ah, wala pa daw.
Oo, parang OTW pala ang siya. Ay tayo dito na lang makikisakay kay Ate Kalayaan.
Wala.
Ayan mga kadilag, at on the way na po kami.
On the way. So kami po yung isang sasakyan. Narito si Bekenemen.
Hello.
Yan. Saka si Mahal. Sumama rin si Ate Leia po.
Saka si Ate Leia driving.
Ayan.
Tsaka si
Ating drive.
Ngayon na lang
Mahal.
Yung.
Oh.
Oo, ngayon na lang.
Bali, meron na yung kaibigan ko ay may pwesto sila doon.
May, wow.
Wow.
Nakapunta na doon si Lem, si na Chris.
Oo.
Ah, kaya naman di ako punta, baka sabi ako.
Ay, ano daw ang kanilang mga,
<laughs> Ay, mga, ano, may kanin, sisig, tingnan natin.
Anong food nila?
oh, ay parang pwedeng dinner na pala.
Oo nga yun.
<laughs>
Diretso na.
<laughs>
Oo nga. Matagal na rin po tayo hindi nakapag-diversion, Ate Leia, han eh.
Pero hindi na siya ganun ka-full ang tao, unlike dati
Kaya
Oo, hindi na gaya nung
na.
katulad dati.
panapanahon din. Pero almost month din, eh, months.
Kumbaga may nung una tayo hype yun ay tapos ayan ay.
Months din, Kadilag. Yeah. So kami po ay nakisakay na lang kay Ate Leia. At pag tayo magmomotor pa ay at least save.
Sama-sama tayo.
Sama-sama na.
Umulan man o ano ay tayo ay relax.
Umulan man ay
Ayan, at nandito na kami mga
Malinaw
nandito na tayo mga kadilag.
kadilag. Naghahanap lang ng parking.
Parking. Para nagchat si Ate Nels. Sila daw ay susunod.
Wow!
Saka sina Bossing.
Ang ganda ng sunset. Oh.
Wow, gandahan eh.
Tropa Wings. Wow. <laughs>
Hanap lang tayo
Kaya ang Johan.
Inaano-ano ko na para mahanap mo.
ng parking mga kadilags. Yan, dami ng tao, han eh.
Kami na po titingin ate. Meron din dito.
Wow.
Dapat dito yung may...
Para malapit dun sa kung saan ano.
Ayun, yun ah. Ay, hindi. May grabahan, han eh. Di yan ah. May graba. Pag dito ah.
Daming foods.
Ay,
Oh, wow.
Ayan, at nakababa na po kami mga kadilag sa sasakyan.
anong pangalan ng anong restaurant? Johan?
Dadaan lang daw nila si Kim sa may
Ganda ng sunset.
Di ba magpatarpol?
At dito daw po kami kakain, mga kadilag. Sa kakilala ni Bekeneme.
Kilala ni Bekenemen. So sila ay from, ano din han eh?
Oo.
Common sea.
Ah, common.
Ah, common.
Pero kapatid nung ni Ate JP.
Oh yes.
Bustamante.
Mga friends.
Mga friendly.
Friend. Si Mare. <laughs>
Ito po yung mga choices natin. So mayroon tayong sizzling with rice.
<laughs>
Ito yung with rice, no? So we have liempo with rice, pork chop with rice, chicken with rice. Ano ito? Hungarian with rice, and sisig with rice.
Ah, panay rice.
Hungarian sa akin.
Hungarian.
Kami po'y nakaupo na dito sa table.
Table. Tayo ay naka-order na.
Waiting for our order.
Halos lahat ng in-order natin ay Hungarian.
Oo.
Actually,
Dapat pala atin na rin silang pina-order.
Ay, oo nga, eh.
Oo nga.
Pinictura na para pagdating ay kasabay na nating iserve.
Oo nga, picture mo kami ko. Tatay ng papa-orderin.
Baka tayo
ay on the way na daw sila, madali na yung mga yun.
Ah, sige.
Hindi nga nagsisili, edi
Tingnan mo, Lugs. Ganda ng ano, oh.
baka nagbabiyahe na.
Sunset, hani.
Ganda ng sunset, oh.
Oo nga, kanina yung pinapakita.
Kitang-kita ang bundok, ano.
Oo.
Maganda talaga dito sa kanto nito. Kitang-kita mo yung bundok.
Ah,
Sierra Madre.
Sierra Madre.
ako sana I'll go for sisig. Pero lahat kaya nag-Hungarian eh, parang baka ako eh.
Sisig, oh.
Eh, pwede naman tayong, oh, side dish
Ay, di tayo na may side dish. May side dish
Kailan
naman sisig.
naman.
Sa Balian po.
ba nung ano, ay yung pala sa Appleton ano, yung ako lang yata yung nag-order ng parang ganun sisigan eh.
Oo. Oo.
Si Boss eh, confident pa man din yung parang basta lang ano, sabi ako pala yung mag-ano.
Ay, akala ko
<laughs>
nakatabi sila.
Ayan, at nandito na po sila Bibi Kim, Kuya Emil, at saka si Ate Nel.
Dito ako katabi ko yung mga dikit.
Ah, abay, si Kuya Vico ang mga <laughs> Upo na kayo, ubusin.
Oh, order na kayo.
Pinapasugod dito parang malita pa tagluman.
Basta ba tayo mga... Kala ko si Boss sumama sa...
<laughs> Sama namin.
Hoy, sila lang ang sinasabi, hindi ka, masyado kang, oo, sila lang.
Ah, akala ko. Ah, oo, libre mo na yun sa... Ay, oh, ikaw nagyaya ng ano eh.
<laughs>
Ano po, Ate Lea? Ano?
Libre ko na.
Oo.
Wow! Pero, ah, sila.
Sila daw, may kadugsong ngayon, sila.
<laughs>
Oo.
Di pa tapos.
Sila, oo, hindi matapos. Order na ate, ating ipapaano na. Bibi Kim, ikaw, ang ano.
Kala ko yung naka-gold ang eh.
<laughs>
<laughs> Ayan mga kadilag, at nakaserve na po ang aming foods.
Hindi na rin. <laughs>
Yes.
Tayo muna mag-group photo at saka picture na bunso.
Yan. So, na-serve na mga kadilag.
Photo and then pray.
Halos lahat ay Hungarian.
Oh.
Oo nga, masarap.
Yan. Oh.
Kala ko kung anong Hungarian, yun pala yun.
<laughs> Yan ang Hungarian.
Hungarian sausage po yan.
Sausage siya. Tayo po muna ay manalangin. Let us pray. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon Diyos, marami po salamat sa gabing ito na kami po ay dinala ninyo sa lugar na ito para magkaroon kami ng masayang bonding. Panalangin namin, Panginoon Diyos, sa pagkain na nasa harap po namin. Paspasan niyo, Panginoon, maging kalakasan ng aming pangangatawan. At sa mga naghain, sa mga naghain, Panginoon Diyos, sa pagkain na ito, ibalik niyo po sa kanila ng siksik yung bigay na maabot. Ito po aming samot dalangin sa Amen. Kakain na.
Na! <laughs> Yay! Gravy and parang gravy.
Kuha na lang dito, ma'am.
Tayo nito.
Yan po, kuha kayo. Masarap na.
Kaya Erwin, oh, yan po. Sabi natin natin ang tawag
Pamungabot ako konti lang.
Ayan, at meron pong side dish na sisig.
Sisig.
Ang anghang, para masarap.
Mm.
Oh, ay sorry.
Ayun.
Tingnan natin kung ay parang Ate Nels sisig. <laughs>
Parang nasanay ako sa sarap ng
Oo.
Habang <laughs>
sisig ni Ate Nels.
kaya ano, sili.
Basta lagay mo dito sisig, lagay mo dito yung pork. Panis naman. Para ako sa pang-rice.
Oo, mag-live ka pa.
Sila ang mga rice pa sa inyo.
O, isa pa ko dito. Ito, Emil, ano mo? Basta daw, kay Kuya Emil.
Kay Ate Leia.
Kay Eric. Tatlo. Ikaw mahal. Right. Tatlo.
Madam, tatlo pa daw pong rice.
Sabihin mo yung ano, Java rice, kung saka plain lang.
Java daw po. Marte yan. Gawa na po kami sa plane. <laughs>
Sarap. Mm.
Iba pa rin ang Ate Nels.
Mm. Iba yung pagkakatagtag ay. <laughs>
Much, much, much later.
Tapos nang kumain.
Kaya paalis na po kami.
<laughs> Thank you po.
Thank you. Salamat po.
<laughs> Sarap ang foods.
Yan. So tayo ay walk-walk daw, sabi
Lakad-lakad lang muna.
Walk, walk.
kaibigan, lakad-lakad daw.
<laughs> Magpapa...
Papababa ng kinain.
Oo.
Papabusog.
Saka bibili sila ng pang ano daw, pang take out for Milo.
Pang take out. Oo.
Ay, sorry po.
Pilitin natin si nanay pang take out.
Okay.
Ayun.
Oh, oy, may sasakyan lang.
Oh, may mga sasakyan. So yung mga kadilag, lalakad-lakad na po kami. So titingin tayo ng pang take out na pwede kay nanay at tatay.
Dito po yung may iba't ibang food stall. Yan.
Iba-ibang food store.
Iba-iba din po ang mga pagkain na ino-offer. Mayroong sisig, may milk tea.
Bagay sa inyo taas. Oo. Sa taas. Oo.
Ayan, at naghahanap po kami ng chicken sisig.
Yan. Abay, parang ito yung tito ni...
Oo nga, tito ni Ate Seth.
Ay.
Ngayon lang natin nakita.
Di na nag-ano, gusto daw ng...
Order ka dyan, sis.
Ay, ito pala yun. Sizzling chicken.
Ito yung juice?
Ay, ito.
May pwesto din po pala dito yung tito ni Ate Seth.
Magkano yun?
100.
100. Ah, mantika, ayun.
Ah.
May free siya.
Nakaya mo nga yan eh.
Oo.
Ginamit mo lang ay Yung iba yung nilalagyan ng kuwan.
<laughs> Nang alin?
Alak.
Ah, oo, ala.
Ay, alak yung iba. Ayun, ang maigi yan eh.
Alin pong alak?
Yung mga ano, gin eh. Mga may alcohol. Naapoy yun.
Alin po yung ano ah?
Yung gin, naapoy yun.
Aba, ayaw nga pala pag sinisindihan na yun, ano eh.
Oo. Kung nasin
Bacardi.
Ayan. Oh.
Heart overload.
Ang in-order mo sa mami ay chicken teriyaki.
chicken, dahil yun ang ano niya.
Wow, galing.
Wow.
Wow, tinitignan mo. Wow.
Oo, yung ano.
Maganda po habang kayo nag-ani kayo nakanta. Yun ang ano, yan.
<laughs>
Dapat tayo may ano.
Oo, at iyan ay ano, magaling kumanta.
Pachicha, oo. Oo.
Oo.
Hindi lang masarap magluto.
Oo, may kato. <laughs>
<laughs>
Marami lalong bibili, ano.
Oo. O, tsaka honey.
Oo. So yan mga kadilag, nakakuha na po tayo. Ito po yung tinake out natin for
Papasabi kami sa inyo.
Nanay.
Nanay Nida at tatay yan.
Ah. Chicken teriyaki.
So ito naman po may ulam, kaya pandagdag.
Oo.
Yeah. So from Ate Nels TV. Thank you.
Wow, thank you po.
Let's go.
Gusto sabi ko magpapasabi tayo pag tayo.
Oh.
Oo, dito naman ang next. Sa tito nila, tito at tita ni Ate Seth.
Let's go na, ate.
Tayo, let's go.
Thank you po.
Salamat po.
Ma-try minsan yun na yung
O yung shabu-shabu. Eh, pachicha.
Hindi, parang gusto kong matry ay ano,
shabu-shabu.
Alin.
yung Hungarian.
Ang
<laughs>
Ah.
<laughs> Yan ang ano nila, pachicha.
Oo.
Pachichaban.
Yan, at kami po ay paalis sa Ate Nel.
Pakilala mo ko na sa naka-black.
Salamat ha. Oh, ingat.
Thank you po, Ate Nels. Ingat kayo.
Baby Kim. Bye-bye.
Bye-bye, Kim.
Bossing. Sige.
Tayo po ay papunta na sa Naka.
Thank you. Pauwi na po tayo mga kadilag. At thank you ulit, Ate Leia.
Thank you
Busog!
Thank you, Ate Leia.
po.
Hello.
Ayan, at nandito na po kami sa Anuling.
Thank you, Ate Leia.
Thank you po, Ate Lea.
Salamat. Ayan, narito na tayo. Nanay, bigay lang natin kay Mother. Ito po ay chicken.
Chicken.
Chicken teriyaki.
Galing pa yun kay Ate Nels.
Galing kay Ate Nels. Kain na po kayo. Si tatay po, may pinuntahan. May pinuntahan. Baka doon na kumain. Ate po kumain na.